Isang nakakalungkot na balita na naman mula sa hanay ng one eighty-seven Mobstaz. Ito si Polo dot one. Ayan, si uh, O G ng uh, T B S uh, La Familia Recto ay uh, sumakabilang buhay na sa edad na thirty-nine years old. At base sa ating source ay uh, inatake rin sa puso. Well, talaga naman nakakabigla talaga at hindi natin masabi ang uh, buhay at panahon kung kailan tayo kukunin ng uh, may kapal. Rest in peace sa pamilya ng naulila ni Polo Pascual or si Polo dot one. Kung hindi nyo pa siya kilala ay uh, pwede nyong i-search or uh, tignan nyo yung kanta ng one eight seven We Don't Die We Multiply. Ayun, siya si Polo dot one. I think nasa one minute and uh, thirty seconds yata yung uh, interval dun sa kanta na yon. So, check nyo na lang mga loads at uh, rest in peace, yo. At uh, yun, talagang uh, ang buhay talaga ay napakamahiwaga. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo at uh, kung kailan tayo kukunin.